Hello guys, good afternoon. Welcome to my video again, to my another video. Ito na po. So magluluto lang po ako ng pinaypay na saging. Yung ano, yung ta ano, ay, ewan ko ba kung anong tawag sa uh, Tagalog nito, basta pinaypay na saging. Pinaypay na saging. Hapon magkuan ta. Ah, nakoy harina diri niya akong butangan og tubig, syempre. <laughs> Syempre, may hapon. Kaya magpinaypay ko. Palit kog saging dito sa merkado. So, balik trenta ra ni siya, guys. trenta ra ni siya tanan. Mga guys. <laughs> Ah, trenta ra ni. trenta. Kaya dahil harina na one fourth kaya magpinaypay ko. So, ako sa ni siyang ukay-ukayon. Kanang di kay tantong lapot gani. Kay murag lami man ikaon og naguyog-uyog ako cellphone. <laughs> Lami kay ikaon og pinaypay, guys. Nakulangan ko sa pinaypay, napalit ko dito sa babaw niya. Isugo kong mama, napapalit siya upat ka buok. Yung murag kuwang man, wala maguyog-uyog ang cellphone oy. Maguyog-uyog ang cellphone, uyog-uyog gana-ana nako. Unsa man akong lamisa? Sige lang. <laughs> So okay na ko. Ay, piskat. Okay na ko ingani ka kalaputa, guys. No? So, okay na. So dara akong saging. Na. So kayo kayo sa tanig pamayo. Kay para way tibugol tibugol. Lisod mo kay kung nay tibugol gud lain kayo. So ganahan ko ingani. So, di na ko ni siya butangan og asukar, guys. Diretso na ni. Walay ko anay basta butangan na nimo tubig ang harina. Ingani siya kalaputa. So okay na na. Total di bitaw ni kuan. Di bitaw na magatki. Hiwa na ta sa ato ang saging. Ay. <laughs> Nalabay pag yun. So ang cellphone nasa tunga para klaro jud kaayo. Ni pinaana ba? May kay sila. Okay ba guys kay mahadlok ko. Mahadlok ko mahiwa akong kamot. Nya ako ang ako ang kutsilyo kay hait kaayo. Lisod na maputol niya ni. <laughs> Maputol niya ni atong kamot giahak lay kuwang.
Ana lang kay anad ko ani nga ani. Diri na side, okay ko diri na side. So pwede na na upat. Pwede na kayo. Nagsingit sad kog tinuwa guys. Nagtinuwa sad kog hapit. May na lang ba? Kay sige og kuan. Sige og manok, baboy, isda na pod, tinuwang isda. So kuan ni siya, tamarong. Tama wrong ni siya guys, tama wrong. So mo ni siya. Niadto ko ganina og merkado. Niadto ko ganina og merkado guys. So naghapit na lang pod ko. Ah, nagpalit ko og isda na tamarong kay ako ang tuwaon. Nagbutangan ako lukot kay para lami kaayo kay ganahan man akong mama ana. Ug ako ang paris. <laughs> Ganahan man sila og tinuwa. Ako sabaw lang. <laughs> Ganahan ko og prito pero wala man ko nipalit og laing isda guys. Wala na ko nipalit og laing isda. Kanina lang ako ang gipalit. Ato ang kuanon. Ato ang hinayan. Kay nibukal na siya pamaayo. Nya dayon manasa kog kuan ani. Akong gitimplahan, so ato ang kuanon kung okay na ba ang timpla. So lami kay higop ron og sabaw. Tangan tog asin gamay guys. So okay na. So paabot lang ta og mga pila ka minutes. Pabukal niya and then human na. So mas maayo jud nang mo kaon sa ta og tinuwa no. Dili lang kay perminti kana galing mga fast food, fast, fast food na lang jud perminti. Lisod sa guys, sige tag fast food guys. Lisod ba sige tag fast food, fast food. So magluto sa taon tag isda oy, isda, mag-isda ta, magsinugba ta, mag ah uh, nga ano na, magkilaw ta, ana gay. Magskabitsi ta, basta kay isda. Basta mo na siya importante guys. Di lang perminti sige baboy guys. <laughs> Sige tag baboy ug manok guys, ah dali ra ta ma-high blood guys. <laughs> Na mao na siya. So paabot lang ko gamay and then ikaw luto ana, hatdan din ako akong mama kay para makapanihapon na siya. Muna siya guys, para manihapon na siya. Oh. Kay it's already five P M na. five P M na diri guys sa Philippines. Kung naa ka sa Dubai, it's uh, uh, kuan pa siguro dito, it's four o'clock, oh, di one o'clock in the afternoon. Nya sa ubang lugar, I don't know. <laughs> Sige guys. Ito na gisugdag luto guys. Ato ang pinaypay.
Kaya siya nakuan. Bali-balihon na to pa di pagod. Na. Okay.